Good morning, guys. First Monday of month of October na. Kaya trabaho ulit. Ayan. So, latag naman kami ng tubo. Ito naman. Ay. Latag kami, apat na kami dito ngayon. So ayan guys, bali isa pa para makumpleto na namin yung pito. Ito ang pinakamaiksi oh. Pero ito mahaba, grabe. Dalawa lang yung maiksi. Dalawang piraso lang. Ito naman ginagawa pa namin. Ano yung kailangan? Insulation? Meron dyan? Ha? Saan kukuha si boss? So, ayan guys. Ayan. Ayan yung mga tubo na piping namin, oh. So, ayan, oh. Tapos dito. Ayan, dadaan namin dyan. Papunta doon. Ayan. Tapos may isa pa doon. Tsaka papunta dito. So ayan guys, pinapasok na yung tubo na isa. Yung sige. Sige. Sige, okay na. Sandali ah, sandali. Sige. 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 Op, sandali. Lipat ako doon sa kabila. Andiyan si Kalbo? Papunta mo dito. So, ayan dyan, doon yung tatakbo. Yan. Sige. So. Sige. Op, sandali. Dali lang. Sige, duso. Op, sandali.
Sandali lang. Sandali lang ah. Up yan. Sandali ah. Mahaba pa din dyan? Mahaba pa?
Mahaba pa.
O, sandali lang ah. Kunti na lang naman to. Mga isang ano na lang. Isang che.
Wala ba?
Tulak, kunti.
So. Okay. So.
Okay na?
Okay na?
Ah.
Okay na?
Diyan. Diyan. Hila konti. Sige pa. Yan.
Okay na.
Okay, ano mo dyan, ibaba mo ng konti yung wire, yung tubo, pababa mo, bend mo konti. Pababa. Hindi, tula, hilahin mo. Yan, tapos i-bend mo dun sa may sayo, papunta pababa lang. Okay, pababa para hindi siya gumalaw. Okay na?
Okay na.
Oh, sige.
Okay na ka.
Paki, ano dun, boss, sigawan mo na lang si Jan. Ipahagis yung alambre ng pantali. Dun na lang sa labas. Yan, okay. Ah, dalawa pa iabang namin, dalawa na lang. Ito na yan, guys. Ayan. Ayan, guys. Ah, dukutin namin tubo. Diyan. Diyan. Sige. Mahaba pa?
Konti na lang.
Ha?
Konti na lang.
Hanggang saan lang?
Mga dalawang dangkal siguro.
Yung sa may polythene tape?
Oo, yung puti.
Sandali. Dugtungan natin?
Hindi abot.
Hindi.
Balik.
Ha?
Balik.
Sige, ubusin mo.
Balik natin.
Oo, oo. Okay na? Kailangan dugtungan, mahaba. Kapos. Hanggang doon kasi yan. So, ayan guys. So, nailagay na namin yung mga tubo, abang na. Mga unit na lang. Inaantay na lang namin. Ayan.
Ayan na. Yung piping niya. Ito, ayun. Nakaabang na. So okay na dito yung mga piping. Abang na. Kabit na lang ng mga unit. Ayan, binubutas namin yung daanan ng piping. Ayan. Kinakating na lang namin. Cutting na lang namin yung dadaanan ng piping. Cutting ng ano, daanan ng piping.
Wala pa.
Alisin ko na. Ha?
4:27. Lapit na.
Ano?
Ito ito mo nga niwang magsali. Tao na siya. Uwi na si boss ah.
Ha?
Uwi na si boss.
Ha? Uwi. Okay, patay mo na.